O ito, nag-viral ngayon, ang kwento ng isang badyaw matapos niyang ibahagi sa publiko kung paano siya nakabili ng bahay at lupa na nagkakahalaga ng one point five million pesos mula sa kanyang kinikita sa pamamalimos. Ayon sa kanya, nagsimula siya ng trabaho sa kalye mula alas siyete ng umaga at natatapos ng alas singko ng hapon araw-araw. Nakakapag-ipon siya hanggang ten thousand pesos from five thousand pesos, depende sa dami ng taong kanyang nilalapitan. Sa loob ng dalawang taon ng kanyang pagtatrabaho sa kalsada, nakaipon siya ng sapat na halagang pera. Dahil dito nagawa niyang bilhin ang kanyang pinapangarap na bahay at lupa na nagkakahalaga umabot ng one point five million pesos. Ang kanyang kwento ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa mga tao. Ang ilan ay humahanga sa kanyang tiyaga at sipag, samantala ang iba naman ay nagtataka kung paano niya ito nagawa. Ito ang isang patunay na kahit sa kabila ng hirap ng buhay, may mga paraan upang makamit ang mga pangarap basta magtiyaga at nila, basta't may tiyaga at sipag. Eh, pwede naman pala! Ba't pa ako nag-abroad? Mamamalimos na lang ako!